Magandang araw sa ating lahat mga boss. Andito na naman tayo ang inyong lingkod, si Clifford Dama Vlogs. So sa ngayong video mga uh, today's video mga boss, uh, may kalaban, uh, may nakalaban ako. Uh, isang uh, isa din sa solid ko na followers mga boss. Uh, malakas din na player ito, si Master three K. <laughs> So so shout out sa Master three K. Uh, ang galing, ang galing. Magaling to na player mga boss. Uh, two games lang itong i-upload ko mga boss, pero uh, naglaban pa kami ng two games, pero malakas talaga, malakas. May tirada din ito si Master three K. So shout out sa iyo Master, uh, kung sino ka man. Uh, ito na po yung video natin, uh, idol. Uh, i-upload ko na po. So sa mga bago kong followers dyan mga boss at yung mga kaibigan nating damador o subscriber mga boss, uh, sana i-follow, like and share nyo po ako mga boss para updated kayo sa lag, uh, sa mga video ko. At uh, uh, kung sino yung hindi nakakita ng mga laban ko mga boss, uh, pwede din kayo mag-visit sa YouTube channel ko mga boss, uh, Clifford Dama Vlogs. Uh, andun lahat mga boss, uh, ina-upload ko din yung mga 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 bakbakan doon na magaganda mga boss. Uh, meron talaga kayong uh, aral na mapupulot sa mga bawat laban na ina-upload ko mga boss. So <clears throat> ito na, ito na yung bakbakan namin ni Master three K. So shout out sa iyo Master. Uh, ang galing mo. Uh, nice game Master. Ang lakas mo talaga idol. So ito yung game namin mga boss. Uh, tumira ako ng uh, four sixteen mga boss. Uh, <clears throat> tapos three thirteen siya counter. So yan talaga yung ano usually na makikita natin, four sixteen, three thirteen talaga. So five four lang ako mga boss. Uh, seven three siya. So nine five. Tapos uh, nag three fourteen siya mga boss. Pakain na ako ganyan mga boss. Tapos nag-break siya agad mga boss, ganyan. Tapos yung ginawa ko dito mga boss is tumira lang ako ng three fourteen. Tapos tumira siya ng uh, eight three mga boss. So maganda talaga, magaling din. Uh, may may mga binibitawan din itong uh, tirada mga boss. So sixteen thirteen lang ako mga boss. Tapos tumira siya ng six two. Tapos tira ako eight three mga boss. Tumira siya ng uh, three fourteen. <clears throat> So magandang tira sana dito mga boss is one sixteen. So kaso lang yung, yung ginawa ko dito mga boss is tumira ako ng six two. Uh, hindi ko napansin mga boss, uh, may nakaambang lansi na pala ito. Uh, dito lang mga boss, oh, yung sekreto na ginawa niya is dito lang sa may seven two. Pakain lang, uh, seven three, pakain lang ganyan.
dalawa, tapos kumain siya ng tatlo mga boss. So magaling talaga. Uh, na ano ako doon, uh, medyo uh, hindi ko nakita yung lansi doon mga boss. Tapos tumira pa ako ng eleven seven mga boss. Pinagpatuloy pa ako. Uh, ako pa, baka ma may, may buenas pa sa dulo mga boss. <laughs> ten six, so magaling talaga mga boss. Uh, magaling talaga. Uh, ten six din ako. Uh, pag six two niya mga boss, tumira lang ako ng six two din. Pag one fifty, uh, five one niya mga boss, tumira ako ng one fifteen. So yung ginawa niya mga boss is nine five, pinabayaan niya lang. Ganyan. Tapos sinayang niya mga boss. So yung ginawa ko dito mga boss, wala na din akong uh, uh, magagawa dyan kasi wala nang pangdepensa. So ginan, ginit, pinadalawa ko na dito mga boss, ganyan. Tapos pinakain ko. Uh, lugi akong position mga boss, tapos lugi pa ako sa pisa. Sinayang pa niya mga boss, ganyan. Uh, pero sa posisyon na yan mga boss, uh, sumuko na po ako. Uh, sumuko na po si Shadow Pine. <laughs> Badibag talaga ako sa game one mga boss. Uh, napakalakas talaga nito. So shout out sa iyo Master uh, three K. Uh, nice game Master. So game two tayo mga boss. <clears throat> Ako naman yung black mga boss. Uh, siya naman po yung white. So first move siya Joker mga boss. <laughs> Joker moves yung tinira niya. So yung counter ko dito mga boss is three fourteen. Uh, hindi talaga ako masyado gumagamit ng three thirteen. Uh, dyan ako medyo sanay sa three fourteen. Uh, five four siya mga boss, uh, one fifteen lang ako. Uh, pag two fourteen niya mga boss, uh, five one. Pag six two niya mga boss, uh, eight three. Uh, tumira siya ng uh, sixteen thirteen mga boss, dito lang ako sa may twelve eight. Tapos yung ginawa niya ito mga boss is tumira siya ng one sixteen. So nag-break lang ako sa gitna mga boss, ganyan, pinakain ko. Tap, uh, sa posisyon na to mga boss, medyo familiar din natin yung uh, ano, uh, medyo nagka ano lang transposition, pero ganun pa rin yung nauwi, nauwi na pormada. Uh, <clears throat> tapos nag ten five siya mga boss. Ayan talaga yung normal na development dyan, ten five talaga yung tamang tira dyan. Uh, tumira ako one sixteen mga boss, kain ako, tapos three thirteen siya. Kain ako ganyan, dalaw, uh, kain siya dalawa, kain ako dito, kain siya. So nag ten five lang ako, ganyan. So tamang ano lang mga boss, uh, yan talaga yung normal uh, development mga boss sa uh, ganyang posisyon. So tumira, uh, tumira siya ng eleven seven mga boss. Uh, yung eleven seven mga boss, para sa akin medyo blunder yan.
Blunder yung eleven seven. Uh, yung magandang tira sana dito is to, pwede naman ka umatras, uh, one fifteen pakain atras or eleven six. Uh, para sa akin lang mga boss ha, uh, para sa akin lang yan talaga yung kadalasan ko na yung counter na medyo malakas. Yung eleven six or paatras one fifteen. Kasi natirahan ko siya ng ganito mga boss, oh, simple lang pero uh, may karga. Pakain lang pero yung posisyon mga boss, kung napapansin nyo, parang ano talaga, uh, lamang talaga sa posisyon. Parang winning talaga siya sa posisyon mga boss. <clears throat> Tapos yung ginawa niya nito mga boss, sinayang niya. So inilag ko na lang mga boss, ganyan, fourteen two. Tapos uh, three thirteen siya mga boss, tumira lang ako ng nine five timing. Pag eight three niya mga boss, uh, hindi muna ako uh, nagdama mga boss, nagtira lang ako ng five one. Uh, inipit ko lang siya kasi uh, winning naman ako sa posisyon. Pagtira niya ng twelve eight mga boss, uh, sinimplihan ko lang ng eight three. Yan talaga yung mabigat na tira, yung eight three. Kasi parang ano din yan, uh, parang uh, hindi na makagalaw yung uh, tatlo niya sa gilid. So yung ginawa niya ito mga boss is nagpakain lang siya ganyan. Tapos nag uh, four sixteen. So yung ginawa ko dito mga boss is umabante na ako, uh, ten, uh, two six. Tapos uh, nag uh, three fourteen pa siya mga boss. Tumira lang ako ng uh, six, uh, dumama lang ako sa may ten. Pagsayang niya mga boss, uh, sinimplihan ko lang ganyan. Kain, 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 kain. Uh, sa posisyon na to mga boss, uh, sumuko na po si Master Tricky. So nice game Master. Uh, two games lang yung i-upload ko mga boss. Kasi medyo mahaba na kasi pag eh, ipo four games ko pa. So uh, <clears throat> sa dito mga boss, uh, nag-message pa siya sa akin na mag-rematch pa daw kami ng two games. So malakas, malakas din talaga. Uh, nag-draw kami sa pang game three, pang game four, parang natalo, natalo niya ako sa game four. So nice game sa'yo Master, uh, three K. Uh, ang lakas mo idol. <laughs> So bago matapos itong video mga boss, uh, may shoutout lang ako mga boss. At uh, bago ko simulan yung shoutout sa pag, uh, pagbabasa ng shoutout mga boss, uh, sana sa mga bago kong followers dyan at yung mga kaibigan natin Damador o subscriber, kung sino yung hindi nakakita sa mga video ko mga boss, uh, please visit my YouTube channel, uh, Clifford Dama Vlogs. Uh, salamat sa suporta nyo mga boss. Uh, pinapatuloy ko yung pag-upload dahil sa suporta nyo. Tapos uh, <clears throat> kung sino yung gusto magpapa-shoutout mga boss, uh, mag-comment lang po kayo sa comment section para sa shoutout ko kayo sa next video. So shoutout sa iyo Master uh, Mervin Patinga. Ang shoutout din sa iyo Master Otter ng Cebu, Dalagit Mantalongon. Ang shoutout sa iyo Master Fidel Alvarado ng Cagayan de Oro City. Ang shoutout sa iyo Master uh, William Picardal ng Ilocos. Shoutout din sa iyo Master John Balasi ng Siquijor.
Ang shout out din sa Master Toto Silma ng Masbate City. Ang shout out din sa iyo Master uh, Ryan Sisa the Magician. Ang shout out din sa Master Ronald Laspunya from Lapu-Lapu City. Ang shout out din sa Master R G Iyong ng Mindanao, Zamboanga, Sibugay Municipality of Artilem. Ang shout out din sa iyo Master uh, Angelito Plazo from Cebu. Ang shout out din sa Master Erickson Encaliado. Ang shout out din sa Master Aaron Ang Malakas. Shout out din sa aking idol na si Larry Dama P G ng Dimiao, Bohol. Shout out din sa iyo Master Munib Indana ng Zamboanga City. Shout out din sa iyo Boss John Lee ng Palumpon Leyte. Shout out sa iyo Boss Gelvin Pamiron Rama ng Padada, Davao. Ang shout out din sa iyo Idol Oscar Amakin, champion ng Panglao number one. Ang shout out din sa iyo Boss Doydoy Olaer ng Carcar, Cebu. Shout out din sa iyo Master uh, Ereher Cantoria Hiser. Ang shout out din sa iyo Master E G Biso ng Caloocan City. Shout out din sa iyo Boss George Dulutina ng Batuan, Bohol. Ang shout out din sa iyo Boss Roland Tranquilero Soberano ng T'boli South, Cotabato. Ang shout out sa iyo Master Glenn Ray Nguzo aka Barbits ng Cebu. Shout out din sa iyo Master Melvin Alauria. Ang shout out sa iyo Master Dondon ng Valenzuela City. So yun lang mga boss, uh, sana may napulot kayong aral sa laban na yon. Uh, magandang araw sa ating lahat mga boss at at keep, keep safe sa darating na bagyo.